Kami, napagkasunduan namin, nag-Zoom kami nung isang gabi, lahat ng buong Pilipinas na membro ng Liga ng Transportasyon, yung LTOP Foundation, dahil ngayon ang LTOP Foundation ngayon ay awa ng Diyos ay naging Liga ng Transportasyon at Operator sa Pilipinas Foundation na ngayon. Kaya yan na ho yung ating rehistro. So ngayon ho, yung tungkol doon sa strike bukas na idinideklara ng ating na si Mr. Balbuena at balita ko si Kamodi ay parang nag-call off naman siya, hindi na siya yata tutuloy. Pero hindi ko alam dahil maghapon pa tayo ngayon pa nag-uusapan, di ba? Kaya kami, buong Pilipinas, ay kausap ko ang pangulo namin sa Region 1, 2, 3 hanggang Region 15 ng Caraga, BARMM, at saka CAR ng Mountain Province, at saka itong Region 4, Region 3, ay kahapon
Sa huli, nakiusap si Attorney Diaz na imarites na may isang Pamilya Ko Party List sa Cavite. Mula sa General Trias, Cavite, para sa Balitang Malaya, ito si Buboy Patriarca, nag-uulat.